Ito yung eskwelahan, ito yung barangay hall, ito yung bangketa. So ngayon, hinarangan yung bangketa mga kababayan, tinayuan ng barangay hall. Barangay three one three Zone thirty-one, kung saan ito nga po ay talagang tinibag na. So as you can see, mga butas-butas na yung pader. Mga salamin ay binasag na rin, hanggang doon na rin. Sa taas yung uh, quarantine demolition bumabakbak, no?
Sa daanan eh, lalagyan.
O, kaya nga, tinakpan pa yung eskwelahan.
Ha?
Tinakpan pa yung eskwelahan.
Eh, magreklamo ito. Eskwelahan eh, di ba?
Oo, oo. Ayan. Iba na. So ayan po, at uh, ganito po ang uh, sitwasyon dito sa may uh, Barangay three one three, kung saan uh, tuloy-tuloy po yung pag-giba ho rito mga kababayan. So as you can see, ayan, binabakbak. So, at uh, naway uh, matanggal na to at uh, madaanan na ng mga estudyante itong bangketa na ito, ano? So, wala, nagiba na. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ng eskwelahan ay tatayo at tatabunan lang ng barangay hall. Ito yung bangketa mga kababayan. Dito dumadaan yung mga kababayan nating uh, estudyante, no? Dito sa lungsod ng Maynila. Ayan, dito sila dadaan. So pagdating mo dito, may nakaharang dito na barangay hall. Ayan. Sino ba naman nakaisip niyan? Tapos ito yung mga bintana ng eskwelahan, hindi na makikita, hindi nila makikita yung ilabas, kundi likod na po ng uh, barangay hall yung makikita nila dito. So ito po yung dahilan kung bakit uh, giniba ito, kasi nga po kung napanood niyo sa uh, sa post ni uh, Mayor Isko, no? Wala po itong permit. Ayan. Kaya giniba ito. Grabing barangay yan, ang inipis. <laughs> Ayan, kita pa nga, oh, tagos pa nga dito. Oh, ayan, oh. Sidewalk to eh, bangkita to, dadaanan to ng mga estudyante, tatayuan ng uh, barangay hall. So as you can see, no? Kaya tinitibag na ng demolition team.